Sige, ubusin mo yan, Pongpong. Kainin mo yung ano, kainin mo yung labong. Dali! Ayan guys, so gagagawa niya lahat yan. Oh, ginawa niya sa halaman, oh. Tinorture na yung halaman. Tigang na nga guys yung halaman. Ginanyan pa niya, oh. Ayan. Oh. Mapanirang aso. O, diba? Oh, tuwang-tuwa siya guys, oh. Ala, sige pa, sirain mo pa. Hindi naman akin yan. Sa ano yan. Sa nanay at tatay mo. Sige. Papati mo. Sige pa. Ubusin mo. Kambing ka, diba? Kambing ka? Hindi ka aso, no? Kambing ka, no? Wala na, maliit pa lang yan, guys, ha. 3 buwan pa lang yan siya. 3 buwan pa lang siya, guys. Pero tignan mo, mapanira na siya, oh. What if? Maging dambuhala na siya. Hala. Ubos lahat ang halaman dito sa bahay. Sige lang, ubusin mo, sirain mo. Sige pa. Inubos na rin po niya lahat yung slippers ko, guys, na pambahay, guys. Hala, sige pa. Asong lobo, sige pa. Okay. Dagdagan mo pa. Sige. Saan ang punta mo? Saan ang punta mo? Ha? Balikan daw niya ang halaman. Balikan niya ang halaman. Sige pa. Ayan yung halaman, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Sige. Sirain mo pa yung halaman. Oh. Diba? Ang asong mapanira. Ang pangalan ay Pongpong. Huwag kang papasok at ihi ka na naman sa loob ng kusina ko. Huwag yung paa ko ang anuhin mo. Yung halaman. Ay, palu. Isa, dalawa. Isa, dalawa. Subukan mo pakialaman yung slipper ko. Ino. <laughs> Yung slipper ko. Kinuha yung slipper ko, guys. Ay! Mapanira ka, pati ba naman yung tsinelas ko pang bahay, sirain mo, mapanira ka. Doon ka, doon ka. Doon ka, doon ka. Kaya isti ka.
Ano yung binubungkal niya? Gi. Oy, aso! Pong! Linisin mo yan mamaya, ha? Linisin mo mamaya. Walisan ko, guys. Walisan ko. Takot ka sa walis ko na to, ha? Yung isang walis ko, hinahabol mo, ha? Takot ka? Ah, lalaki ng ano ng ngipin ng aking walis, oo. Oh. Takot siya. <laughs> Takot siya, guys. <laughs> Natakot siya. Kasi yung isang walis ko, hinahabol niya kasi. Tapos kakagat-kagatin niya. Ito, takot siya kasi malalaki yung ipin. Oh, hala, hala. Nakikita ka ng katakutan mo, ha? Ng walis, ha? Oh, ito na, ito na, ito na, ito na. Ay, wow. Hala, sige, ubusin mo, ubusin mo. Wala, naubos na yung aking halaman, guys.